Hello guys, good morning May um, share ko lang ito uh, Laptop na Pinagawa sa akin uh, Kahapon ba? O, isang araw Na-check up ko na to uh, Ayaw mag-power So, upon uh, Checking, nakita ko itong charger na agong uh, ungap eh na ungap na tata uh, chinek ko tatoy good spy tatoy charger na ah, uh, pero uh, I found out na sira yung charger nya so tinesting ko tatoy ti power supply ko so, ata power supply ko 19 volts tap no ma amuan la ang no good pa dati Uh, HP laptop ano so tatayin saksak ko ayan kita ba may ilaw may ilaw so ibig sabihin uh, good pay dati laptop power on ko ayun ilaw na ayun buhay so ang sira ng laptop charger lang uh, may ari sa kapitbahay lang hindi bandang lao so yun palit charger lang okay ayos na